Magandang buhay at magandang araw po sa inyo mga kakoleksyon. Another unboxing video na naman po tayo mga kakoleksyon dito po sa nabili po nating barya. Galing na naman po sa isang followers po natin sa ating page. So ito nga pala mga kakoleksyon ay dineliver po sa atin ng G R R S at ngayon lang ito dumating sa atin. So ang baryang nabili po natin ay galing po kay Boss Jomari, Jomari Gabi. So tama po ba sir ang nabanggit po nating pangalan? So ito po ay galing po ng Putatan, Muntinlupa. Bali ilang araw din po natin nakatransaksyon si Sir Jomari dito po sa nabili po nating coins. So tara mga kakoleksyon, alamin natin kung tugma ba o tama yung ipinadala po sa atin. I-remind ko nga pala mga kakoleksyon yung binibili po natin sa commemorative ten piso coins na isang set. So ang binibili po natin doon ay yung naka-blister pack po. Yan, katulad po ng nakikita nyo ngayon dito po sa larawan. So yan po yung binibili natin mga kakoleksyon. So pasensya na kung hindi po natin nabanggit ito doon po sa huling video natin. At ang binibili rin natin sa Leyte Gulf Landing five piso ay mga naka-blister pack din po mga kakoleksyon. So andyan po makikita nyo rin kasama po ng mga ten piso coins na commemorative. So ang nabili po natin mga kakoleksyon na five piso ay ito pong year nineteen ninety-five B S P five piso. Ayan po. So ito po yung patuloy po nating hinahanap at binibili, yung mga gan-, yung mga gandang kondisyon po ng B S P five piso mula year nineteen ninety-five hanggang year two thousand. So napakaganda po nung ng kondisyon ng baryang ito na nabili po natin kay Bossing. Uncirculated pa, so walang gasgas at makintab pa. Solid ang nabili po natin kay Bossing. So bali dalawa na po yung nabili po natin na year nineteen ninety-five na five piso coins. So ang hinahanap na lang natin dito mga kakoleksyon sa B S P five piso ay ang year nineteen ninety-six, year nineteen ninety-nine at year two thousand. So dapat ganito po yung kondisyon. Bibilhin po natin mga kakoleksyon sa halagang five hundred hanggang one thousand. So dapat ganito po ang kondisyon niya tulad nitong hawak po natin. Kung meron po kayo nito ay magpadala lamang po ng video o picture sa ating page upang aking malaman kung ito ay tugma sa aking binibili. So i-update ko na din kayo mga kakoleksyon sa mga patuloy po nating hinahanap at binibili ng mga barya.
So ang hinahanap po natin ay ang mga in-demand coins, mga hard to find coins, mga kakoleksyon na patuloy po natin binibili. Katulad po ng year two thousand nine, ten piso. Ito po ay binibili natin sa halagang one thousand hanggang two thousand five hundred. So depende po yan sa kondisyon ng coins. Ganon din po sa year two thousand seven, binibili po natin ito one thousand hanggang two thousand five hundred. So ito po yung may mga mataas na, merong mataas na collector's value mga kakoleksyon. At ang isa sa mga hinahanap din natin at binibili ang year two thousand six, B S P five piso. Yan po, binibili po natin ito one thousand hanggang two thousand five hundred. So depende po yan sa kondisyon ng coins. At ang isa sa hinahanap pa rin natin na madalas bilhin ng mga coin collector ang year two thousand five, one piso. Ayan. So pwede natin bilhin nito sa halagang three hundred hanggang one thousand. So depende pa rin po yan sa kondisyon ng barya. At ang pinaka very hard to find sa mga twenty-five sentimo ay ang B S P year, year two thousand six, twenty-five sentimo. So ito ay pwede po natin bilhin sa halagang one thousand five hundred hanggang three thousand. So depende po yan sa kondisyon din po ng coins. At ang bagong labas po na new generation currency na twenty-five sentimo na year twenty seventeen. So ito pa rin, ito rin po yung patuloy po nating hinahanap at binibili mga kakoleksyon. So kung meron po kayong mga ganitong klaseng coins, mga in demand at mga hard to find coins, ay huwag po kayong mag-atubiling magpadala po ng picture o video sa ating page para malaman natin kung tugma po yan ay bibilhin po natin.
Ah.
So maraming maraming salamat po and God bless.